Hi guys, good morning sa inyo lahat. Ayan, maulang umaga.
Na-vlogger ka naman pala eh, kaya pala eh.
Ayan. At ito, may pagkakataon tayong mag-vlog-vlog. At sumisikat, sumisikat na ang ating araw guys. Good news. Ayan, at ngayong araw na to ay mangunguha tayo ng saging. Kasi wala tayong stock na saging. Ayan, shoutout sa mga <laughs> shoutout kay Lola. Ayan. Ayun guys, ay naglalakad tayo papunta sa ating pagkukuhanan ng saging. Kasama natin ang bayo ko, ang magaling sa kuhanan. So dito tayo guys. Shoutout nga pala kay Kuya Felix. Yan. Wala kasi sa dito eh. So ayun guys yung target natin. Target lock. Ooh, sarap. May hinog-hinog na pala eh no. So guys yan, pinag-iisipan natin paano natin makukuha yung saging guys. Sarap. Oh, tahan-tahan lods, para hindi tayo magmeme sa video. Oh, ayan guys, ha, nakita nyo ah. Umakit na po sa bakod ang ating... Oy! Nice one! Saging. May hinog na hinog na oh. May hinog-hinog na rin oh. Ayan, Kuya Felix. Ayan, mga panonood sa video, kinukuha na namin kasi sisirain to ng ibon. Yun oh. Boom! Baka mabigat lods. Oh, <laughs> nahulog sa baba. <laughs> Sabi niya mabigat eh. Ayan guys, nakalak, hindi tayo makakapasok. Ayan, kitang-kita niyo naman ah. <laughs> Di rin wala makakita sa loob. Yan. Diba? Ganun lang, nagkaroon na tayo ng saging. Yan, salamat kay Kuya Felix, no? Kay Felix. Tingnan natin guys yung bayo ko, ano no, yun. Nag-over the bakod na. Ayan. At ayan! Nakalak ba? Okay. Ayan. Mabigat ba pag isang kamay? Ay, hindi. Kaya. Ah. Ay, nahuhulog na oh. Okay guys, nakuha na natin tong saging. Iiwanan na natin yung bayo ko, no? Kasi nakuha ko na yung saging eh. <laughs> Ano guys, uh, daming bunga nito guys oh. Ito, hinog na oh. Sayang yung kinain ng ibon. Ay, ang papala oh. Hindi na tayo ng ibon, no? Ayun guys, kakakuha lang natin yun. Ayan guys, kitang-kita nyo naman yung bayaw ko, active na active, di ba?
Ayan, oh. Okay, Felix, nakuha na namin ng mahiwagang saging. Sisirain lang to. Ayan, oh. May tinitira ng ibon. Ito, pag-uwi mo na lang. Saka mo kunin sa amin. Pero yung hinog, titirahin na namin to kasi mabubulok.
Ano na rin?
Ah, ayan, kaya yan. Basta pagkain, dadaling ko yan. Oh, ito na. Ito na guys yung nakuha nating saging, oh. Oh, ayan, oh. Yan, Felix, ha. Oh, bilangin mo kung ilang piraso yan, oh. Kukunin namin yung mga hinog kasi sayang, bubulok. Ito. Daming hinog. <laughs> Yan guys, may papake na yung nanay ko.
Lilima eh kay hinog.
Ano masasabi mo nanay kay Kuya Felix? Sa saging.
Thank you sa saging mo na hinog. Buti hindi ako naunahan ng ibon.
Nakain na nga ng ibon yung iba eh.
Ay, nakain na pala ng ibon yung iba.
Oh, sabi mo, kunin mo na lang dito.
Sayang, ano?
Oo. <laughs>
Padaan muna. Pag hindi ka pa amoy, mahihinog na lahat ito. Mauubos ko to. Umuwi ka na para meron ka abutan.
Eh, go, para di sayang ano.
Grabe na.
Mm.
Oh, ayan, ako sa bakod.
Uwi ka na kamo. <laughs> Ay, dami oh.
Eto, dami.
Mana, makahuli na tayo ng ano.
Mahuli daw. <laughs>
Uy, buti hindi tayo naunahan ng bata.
Ayun bata.
Itim.
May, may mga batang may...
Sige, tinanong kay Felix.
Aba, trespassing sila dun kapag ginawa nilang walang paalam. Oh, yan ah, kay Felix oh, marami-rami rin oh.
Alam ng trespassing doon sa bata na yun.
<laughs> Oh.
Pakita mo yung hinog.
Ayan na.
<laughs>
Pinakita na.
Ayan.
Oh, ayan mga hinog oh. Andun pa sa ano.
Oh, ito yung hinog, oh. Felix, sarinog.
<laughs> Niinggit mo pa.
<laughs>
<laughs>
Kakainin ko na ito mamaya.
Hanapin ni Melvin niya.
Uh, ayun pa guys, oh, dami oh. Mag pag binili mo sa palengke yan, magkano yan? Pag binili mo sa palengke. Magkano din yan, nanay, ano?
Naku, malami boy yan, sungit ni boy. Ano?
<laughs>
Oh, yung, yung kapatid niya, pasok mo.
Mu- mura yan.
Mura? Di sa Maynila, mahal, mahal na di saging.
Ang mahal, yung laton, yung ano, na kinakain natin.
Matamis din yan.
Ano?
Oo nga.
Anong mura?
Ito, mata matamis din to.
Lakatan.
Sayang nga, na iba nakuha ng ibon. Yung ibon naman kasi hindi naman nagpapaalam, kain ng kain. Ayan guys, para mahinog agad, lagay nyo sa sako.
Ay,
Pagkalagay nyo sa sako, syempre, nakasave na yan, uwi nyo na sa bahay nyo.
tulog na.
Buti may number ka ni Felix, ano?
Baka sa messenger.
Messenger.
Ayan guys, syempre, mabait tayong kapitbahay, hindi natin hahayaan mabulok yung mga prutas nila.
Ang darating dyan yung anak.
Ayan, pagdating na anak niya, bigay natin pag hinog na. Pero pag ito talaga, hinog na, tapos mabubulok na, kakainin ng nanay.
Yan. O, di ba? Marami rin. Kalahating sako.
Hindi, tayo na magkakain.
Tapos, ang dami pang nakain ng ano, ibon.
Hindi mo rin eh. Kunin mo na lang pag hinog na.
Oo.
Eh, may bagyo nga, hindi makauwi.
May bagyo eh, kaya di makauwi eh. So, ayan. O, syempre, may kakainin din kami.
Ano na?
Kaya thank you kay Felix.
Yan, may hinog yan. Mamaya, hinog na ito yan.
Oh.
<laughs>
Oh, ayan ah. Oh, thank you, thank you.
Datundan.
Woo, pambihira oh. Hanapin nyo lang to guys, oh. Hanapin nyo yung bakas. Sawa na tayo mag money hunt guys. Ito na lang guys ah. Oh. Ah. O yan guys ah. Dito ko na lang iiwan to ah. Oh, una-unahan na kayo guys. Sige, kunin nyo na. Hintayin ko kayo ah.